Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mga kababayan Taguigeño, bagamat umaambon-ambon na po as expected dahil po sa briefing natin yesterday, naasahan po natin yung na mararamdaman na po natin yung epekto ng papalapit pong bagyo, ay nandito po tayo ngayon sa Barangay Hagonoy, sa Creekland para sa kick-off o unang araw po ng house-to-house distribution ng Pamaskong Handog 2025 para po sa mga head of the family na senior citizen, persons with disability, o kaya po naman ay buntis. Sa Taguig, naging bahagi na po natin ang pagkakaloob ng pamaskong handog sa ating pong mga kababayan. Ito po ay kinapapanabikan na activity po ng ating mahal na probinsyudad ng Taguig. Today, we thank the Lord for His provisions. Ang dami po niyang pagpapalang binibigay sa syudad po natin. Kaya po taon-taon ay nagkakaroon po tayo ng aktibidad na katulad nito. I would also like to acknowledge and thank our taxpayers. Kung hindi po dahil sa ating mga taxpayers, ay hindi po magiging posible itong napakalawak na gawain pong ito. Today, we are expected po to distribute a total of 2,500 pamaskong handog packs para po sa ating pong mga kababayan na muli, no? Head of the family, na senior citizen, person with disability, o kaya po naman ay buntis. Pinapanalangin po natin yung safety ng lahat ng ating mga kawani na mag-execute po ng programa. Kasama po natin yung ating Vice Mayor na si RV Ian Alip, nandiyan po siya. Si Nanay kanina yung una kong nabigyan ng pamaskong handog. <laughs> Si Nanay yung una kong nabigyan. So anyway, i-update po namin kayo sa iba pa po nating mga gawain ngayong araw. Samantala, ang aking pong paalala, manatili po nakaantabay sa ating I Love Taguig page para po sa ating pong mga updates, weather updates, para po tayo ay manatiling laging handa sa panahon ng kalamidad. Maraming maraming salamat po, and later I will update you po sa iba pa po nating mga activities today. Babati po sa atin ang ating Vice Mayor, RV Ian Alip. Ayan po ang ating kapitan. Umuulan-ulan na po. Ayan. Pero tuloy po yung gawain natin. Again, we are expected po to distribute a total of 2,500 packs, pamaskong handog packs para po sa ating mga kababayan. Nagsimula po yan dito sa Barangay Hagonoy. Maraming salamat, mga konsehal, kagawad ng barangay. Maraming salamat. Ang Pasko sa Taguig ay
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!